Kahulugan ng paghihiganti sa panaginip. Sa espiritual na mga termino, ang mga panaginip ng paghihiganti ay nagdadala ng mga makabuluhang mensahe. Ang mga panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng pagkakaroon ng hindi nalutas na mga karmic na utang o ang pangangailangan upang matugunan ang mga nakaraang paglabag. Maaari rin nilang i-highlight ang nakakapagpabagong kapangyarihan ng pagpapatawad na nagpapakita na makakamit natin ang espiritual na paglago at pagkakaisa sa pamamagitan ng pagpapakawala ng mga nakakapinsalang enerhiya. Higit pa rito, ang mga panaginip ng paghihiganti ay isang espiritual na paggising na nag-uudyok sa iyo na lampasan ang galit at sama ng loob. Ang mga ito ay isang malakas na panawagan upang magsanay ng pakikiramay at pag-unawa sa sarili at sa iba. Ang espiritual na interpretasyon nito ay nagbibigay ng kapangyarihan sa atin na humanap ng mapayapang mga resolusyon at bitawan ng udyok para sa paghihiganti. Sinasabi sa iyo ng mga panaginip na ito na aktibong humingi ng pang-unawa, pagpapatawad at patas na mga resolusyon sa iyong paggising at mga panaginip sa mundo sa halip na paghihiganti. Sila ay nag-uudyok sa iyo na magsikap para sa nakabubuo na resolusyon. Ang mga panaginip sa paghihiganti ay sumasalamin sa pinagbabatayan ng emosyonal na kaguluhan at hindi nalutas na mga isyu. Napakahalagang suriin ang ilang mahahalagang aspetong ito. Una, ang hindi nalutas na galit. Ang panaginip ay maaaring magpakita ng galit o sama ng loob sa isang tao o isang sitwasyon. Pangalawa, ang kawalan ng kapangyarihan. Ang pakiramdam na parang wala kang kontrol sa isang sitwasyon sa iyong paggising sa buhay ay maaaring humantong sa mga panaginip ng paghihiganti bilang isang paraan upang mabawi ang kapangyarihan. Pangatlo, ang pagnanais para sa katarungan. Kung sa tingin mo ay mali, ang panaginip ay maaaring magpakita ng isang malalim na pagnanasa para sa katarungan o pagkamakatarungan. Pang-apat, ang takot sa paghihiganti. Minsan ang mga panaginip sa paghihiganti ay sumasalamin sa iyong takot na masaktan ng iba. At ang panglima, ang pangangailangan para sa pagsara. Ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang pangangailangan upang malutas ang isang nakaraang salungatan o bitawan ang mga negatibong emosyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghihiganti. Kapag nanaginip ka maghiganti, ito ay nagpapahiwatig ng poot na iyong nararamdaman. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may hawak na galit. Para dyan, sinusubukan mo maghiganti sa ilang paraan. Kailangan mong suriin ang pinagmulan ng mga damdaming ito at humanap ng isang malusog na paraan upang palayain ang mga ito.
Ang panaginip na ito ay isang hudyat upang malutas ang alitan. Bilang karagdagan, ang mga panaginip ng paghihiganti ay sumisimbolo sa pagnanais para sa hustisya sa isang partikular na sitwasyon. Pakiramdam mo ay napinsala ka at naghahanap ng kabayaran. Makakatulong ito kung isasaalang-alang mong ituloy ang isang resolusyon sa pamamagitan ng mga nakabubuting paraan tulad ng bukas na komunikasyon, pamamagitan o pagpapatawad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay para sa paghihiganti. Ang panaginip na pumatay para sa paghihiganti ay maaari maging isang nakakatakot na imahe. Hindi ito palaging nagpapakita ng tunay na intensyon na saktan ng iba, ngunit nagpapahiwatig ng galit upang igiit ang kapangyarihan. Ito rin ay refleksyon ng malalim na puot upang maalis ang isang bagay na nagbabanta sa iyo. Ang panaginip na ito ay maaari din magpahiwatig ng pangangailangan na harapin ang masasamang katangian sa loob mo. Ito ay isang senyales upang madaig ang iyong mga mapanirang tendensya. Sa halip na maghiganti, ang panaginip na ito ay isang pagsisiyasat sa sarili upang malutas sa mga panloob na pakikibaka sa nakabubuo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong naghihiganti. Kung nanaginip ka tungkol sa isang taong naghihiganti sa iyo, ito ay isang malungkot na karanasan at isang pakiramdam ng kawalan ng kapanatagan. Ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagkabalisa tungkol sa pagharap sa mga kahihinatnan ng mga nakaraang aksyon. Ito rin ay sumisimbolo sa takot na husgahan ka ng iba. Samantalang ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo na tugunan ang mga isyu na maaaring maging sanhi ng paghihiganti ng iba. Mahalagang pag-isipan ang iyong mga aksyon at ang potensyal na epekto nito sa iba at subukang lutasin ang anumang mga salungatan sa pamamagitan ng bukas na komunikasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kaso ng paghihiganti. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga kaso ng paghihiganti tulad ng pagkakasangkot sa isang legal o judicial na senaryo ng paghihiganti, sinasagisag mo na kinakaharap mo ang mga kahihinatnan ng iyong mga aksyon. Ang larawan nito ay maaaring magmula sa isang takot sa paghahanap ng hustisya para sa mga nakaraang pagkakamali at nagpapakita ng mga alalahanin tungkol sa hindi patas na pagpuna ng iba. Sa isang banda, ang panaginip na ito ay isang senyales upang suriin ang iyong mga aksyon at tanggapin ang responsibilidad para sa iyong mga desisyon. Maaari kang humingi ng payo ng isang tao upang harapin ang paparating na salungatan.